Yung pag nagdidilig po kayo, sa paa lang po, no? So, wag nyo pong didiligan yung fruits, yung, yung uh, basta sa paanan lang nyo po papadaluyan ng tubig. Yan. Lalo na po sa Pilipinas, dapat basang-basa po yung, uh, yung soil na po. Yan. Para ma-absorb po talaga yung, yung pag, pagdidilig nyo po. So, hindi po pwede yung didiligan pati yung mga, uh, tawag nito, mga, mga leaves. So, sa paa lang tayo magdilig. Yan. Tapos, pag may nakita po kayong mga ganito, yung luyos-luyos, tatanggalin nyo na po yan. Kasi, syempre, baka may sakit yan. Tatanggalin nyo po yung mga ganyan, yung mga leaves na parang nagye-yellow, parang gano'n. Kasi minsan may carrier na mga sakit, so tatanggalin nyo po yan. Pwede nyo pong sunugin, susunugin nyo po. Yan yung tomatoes natin. Ang dami. Ayan, unang harvest ng tomato. Ayan na yung puting talong. Tingnan nyo. Dami. Kunin natin dito. Ayan. Kunin natin. Ayan. Laki. Laki. Ko dito yung mga natirang ano po, dito sa part na to. Dito sa side, sa kabilang side to na po. So, dan. Kaya lang yung mga manok po, kinakayos, kinakain na yung mga pananim ko. <laughs> So, binartolina ko muna po kasi kung hindi, nako, walang mangyayari. Yan, tataniman natin dito. Tingnan natin kung may mabubuhay kasi medyo pagka mainit na mainit, sobrang init po dito, no. Yan, so gagawin po natin tong ano, uh, pang ano dun sa ating garden, no. So, ginaganyanan ko po sila. Tapos dito nga natin kasi yung mga manok, nako. Hindi po, gagawa po tayo ng ano nito, parang bakod na po. Titingnan natin kasi kung hindi po yung manok pupunta dyan. So, tingnan natin kung paano natin gagawin yung bakod. Medyo, yan, bago tayo umalis. Yung ginagawa ko. Yan.
D I Y lang.
Para lang wag makapunta yung manok.
C'est quoi ça?
<laughs>
C'est quoi?
Là, j'ai fait ça. T'as vu?
Mais pourquoi?
Ça sert à quoi? Ah, c'est pour pas que les poules y aillent. Elles aillent. Elles aillent.
Ah. Mais tu sais, elles vont tout casser, hein.
Bah, il casse, bah.
Bah, elles vont passer à travers, non?
Non.
<coughs>
Attends, tout le long là. Oh.
On plante quoi? C'est quoi ça plante? Du laurier?
C'est quoi que tu plantes?
Poivron.
Poivron ici?
Poivron.
T'as plus de place dans le, dans le potager?
Hein?
T'as plus de place dans le potager?
Non.
Ah ouais.
Non, parce que j'avais beaucoup de... Beaucoup de... de plantes comme ça. Et ils vont, ils vont mourir dans les pots. Beaucoup j'ai mis dans la...
Bah voilà, elle est passée devant la caméra.
Ça, tu vois ça? Qu'est-ce que...
Ça, c'est facilement... Euh...
Hein?
Ça bouge, hein.
Non, il, il aime pas trop le bâton.
Elles ont peur des bâtons.
Je te voir passer devant. <laughs>
Il veut le mettre un électrique dedans.
Électrique.
Bah oui. Elle passe. On va électrifier tes fesses.
Yan, tapos-tapos ng konti. Naman tayo.
Pourquoi tu filmes?
Ah, après tu peux arrêter.
Ah, je suis timide, moi.
Vas-y,
Po, yan. Natapos ni Frank. Yan. Narangan lang namin sa yung meantime lang po na lumaki-laki yung mga sili na po. Um, kasi gawa ng manok. Pero ah uh, um, yeah. Yes. Gardening. Dami na. Tingnan niyo po. Good morning po sa lahat. Tingnan niyo po. <laughs> Nagsisimula. Ang ganyan po siya kadami mag, magbunga. Pag-alaga niyo po yung kamatis. Hmm. Parang grapes. Po yung tinanim natin nung mga tatlong, dalawang araw na po. Ayan. Buhay eh. Buhay po sila. So, alaga lang po sa dilig pagka bagong tanim na po. Ayan. Tapos ang dami ng damo. Ayan na po yung ating kamatis. Tingnan natin dito sa side. Ayan. So, ang dami na pong bunga. Ayan. So, ilang araw lang po tayong, dalawang araw po lang po akong hindi dito nag-video. Tingnan niyo po yung evolution ng vegetables, no? So, ang laki po nung nagagawa ng one week. Kahit three days lang po. So, tingnan niyo po yung mga tomato natin. Ayan na. So, nag nagkakaarano na po na.
So, ang dami. Marami tayong magiging, uh, kasi hanggang taas yan po, ah, yung bulaklak. So, di, ganon din, dilig, dilig, tapos medyo pataba din ng konti, no? So, linagyan ko sila ng organic na pataba, yung manure na po. Then, ito na po yung mga nauna nating inilagay na sili. Yan. Tapos ito, ibang variety ito ng tomato. Yung malalaki po. Yung problema lang po ay binubutas, may nagbubutas po niyan. So marami pong nag-i-spray. Ini-sprayhan nila yung mga tomato nila kasi. Kaya lang syempre chemicals. Tayo po ginagamit natin is sodium bicarbonate lang. Tsaka vinegar na po, o kaya yung uh, uh, minix na onions, tsaka uh, chili pepper na po. Yun lang po yung ginagamit natin sa ating garden. Kaya lang yun po, ulitin nyo po yun pag umulan kasi wala nang bisa ulit. <laughs> Ayan. Tapos ayan na yung ating ayan, sitaw. Bisitahan natin sa kabila. Ito malalaki din tong tomato. Ayan. Bukol-bukol din sila. Tapos ayun na yung bell pepper. Yung talong. <clears throat> Pagka may mga ganyan pong lupaypay na ano, tatanggalin niyo po yan kasi sakit din yan. So, pag may nakita ka po yung ganyan, tatanggalin niyo po. Yan yung talong natin. Laki. Tapos yung kamote, ayan. Mm, malumlum po today. Tingnan niyo po, medyo malumlum. Pupunta kami sa river mamaya. Yan ang ating namumulaklak na rin yung kalabasa. <clears throat> Yan. First bulaklak ng kalabasa. Ayun na yung uh, gumagapang na rin. Patola yon. At yung sayote. Yan. Gumagapang na. Kalabasa. Yung pag nagdidilig po kayo, sa paa lang po, no? So, wag niyo pong didiligan yung fruits, yung yung uh, basta sa paanan lang niyo po papadaluyan ng tubig. Yan. Lalo na po sa Pilipinas, dapat basang-basa po yung, uh, yung soil na po. Yan. Para ma-absorb po talaga yung yung pag, pagdidilig niyo po. So, hindi po pwede yung didiligan pati yung mga uh, tawag nito, mga mga leaves. So, sa paa lang tayo magdilig. Ayan. Tapos pag may nakita po kayong mga ganito, yung luyos-luyos, tatanggalin nyo na po yan. Kasi, syempre, baka may sakit yan. Tatanggalin nyo po yung mga ganyan, yung mga leaves na parang nagye-yellow, parang gano'n. Kasi minsan may carrier na mga sakit, so tatanggalin nyo po yan. Pwede nyo pong sunugin, susunugin nyo po. Ayan yung tomatoes natin. Ang dami. Ayan, dami pa. Kukunin natin tong mga bunga na. So, dito. Ayan, mayroon ng isa dito. Tapos, ang dami pang mga paano po, padating. Ayan. So, yan na, yan na, yan na. Ang dami na nating ma-paalis lang. Paalis kami ng Wednesday na po. So, tapos dito, kunin na natin tong ano. Mm, yan. Tapos yung puti, marami din bunga. Yan po. Hmm. Yan dun sa kab-, yan. Bukas kunin natin to. Baunin natin. Tapos yung sili, yan na nakuha ko. So yan, kunin natin to. Yan. Yan. Kunin natin.
Attention, faut le bois par terre, c'est bon?
Ouais.
Allez, vas-y, recule.
Ouais,
Oh, rien.
Wow, dito medyo konti lang. Doon kasi,
Ah putain, j'ai du
ay! Uy!
ouais, vas-y,
Qu'est-ce qui se passe?
on va me faire tomber dans l'eau.
Putain, t'as du mal à parler toi maintenant. Il faut que tu reparles, hein. T'arrives plus à parler, hein. T'as perdu le muscle des mandibules, là.
Quoi?
Les mandibules.
Quoi?
Mandibules, c'est ce que t'as dans la bouche.
Ça s'arrête pas, ça s'arrête pas.
T'as déjà pas bien vu, c'est un peu sourd, bah voilà.
Eh, eh, eh,
Pas de panique. Faut bien que tu
Hey, on gros, on peut juste enlever une. <laughs> Après, on peut nager.
Hein?
Il va être chaude.
Hein?
<laughs> C'est jamais chaud.
Ah non, tu meurs là, tu meurs de chaleur.
Ah, tu vas voir, tu tu cuis, hein.
Tu meurs de chaleur.
Yung una nating ano, hantak, I mean, uh, sitaw. Ayan, maraming darating. Ayan po. Ayan. Kaya lang wala kami dito ng seven days. So, we'll see. Pagdating namin siguro, uh, madami nang pwede na tayong mag, um, mag ano ng sitaw. Magluto ng sitaw, magsinigang. Ayan. O pakbet. <clears throat> Tapos, mamaya kukunin po natin yung mga red na tomato, no? Kasi sayang. Yan na po sila. Ang dami na. Yan.
So, sunod-sunod na po yan. Sasabihin namin po sa yung mag-aano po, magbabantay ng bahay. Nakuhanin niya kasi sayang din po, no. At least makain niya po. Organic pa naman. Tapos yan, kukunin natin, dadalhin natin kay mom and dad. May doon, may, may puti pa doon po na, ano, na uh, tag nito, na natalong na po. Tapos doon sa kabila, ang dami din. Doon, tingnan niyo po. Ayan, ang dami din diyan. Nasa loob po kasi kaya hindi kita. Doon din. Mga bunga, ang dami. Daming bunga. Ayan. Hanggang doon. Tapos dito, kukunin din natin yung puting talong. Ayan, dadalhin natin. Ayan, para huwag tayong bumili ng gulay doon sa pupuntahan natin. Bili na lang tayo ng ayan. Nag, nag-unang punta po namin is mag-hotel kami yung first night. And after yung ano po R and B. So parang meron pong pwede kami magluto-luto. Ayan. So ayan na yung iba nating tomato. Siguro to aabutan natin kasi medyo matagal. Mga malalaki po matagal yan mahinog na po. So yan na po yung yung doon po yung mga sili natin. Tingnan natin pagdating natin na po kung anong kung paano natin mako-compare. Tapos dito naman yung uh, sayote. Pero hindi pa po namumulaklak. Namumulaklak lang yung yung kalabasa na bigay sa akin ni brother. Ayan. Tapos magdadala tayo ng konting uh, kangkong din. Ayan. Mahirap din po pag ganito. Maganda lang po niyan kasi pag mahangin, uh, protect, um, hindi basta-basta kasi mas ano po to, mas mas maano po, ma, matibay yung pakagawa no pag ganyan.
Tu décales un peu ça comme ça, tu vas pas la remonter. Décale un tout petit peu. Voilà, c'est bon.
But anyway, yung iba po yung iba na rin.
Et maintenant, tu prends celui-là, tu fais glisser l'autre.
Kaya lang, syempre, mas ma- mahal din po kasi pagka yung ganito nga, mga almost five to seven thousand yata yung ganyan.
Tu le lèves, tu lèves un peu celui-là. Et tu fais glisser l'autre qui arrive. Qui arrive.
Tapos may bago na ngayon, parang electric, no?
C'est compliqué, hein.
Kaya lang, ayaw na naman namin pong spend too much money for the, the swimming pool kasi hindi naman laging ginagamit.
Et là, il y en a bien.
So, during summertime lang naman. Summertime is like two months lang naman po namin gagamitin. So, ayaw namin mag-invest sa bagay na hindi naman laging gagamitin na po.
Kruk, kruk, kruk. Si Wally. Nasaan mga kapatid mo? Wally! Si Wally. Yan. One week silang makukulong doon sa kanilang, ano, hindi sila makakalabas. Hindi ko pala na, ano, hindi ko pala na video. Hindi gumagana yung video. Yan. Ito. Uy, ang hirap lang manguha kasi linagyan ko pa dito ng ah, sarap manguha ng tomato. Ayan. Dito sabi, kasi dito po, maapakan natin yung sili. Mga sili. Dito malapit-lapit tong kuhanin. Ayan. Dito wala pa. Doon sa kabila. Ito wala pa po. Ayan. Pagsimula pa lang. Hmm. Dami na rin. Ah, dito ang lalaki. Dito malalaki. Ang lalaki dito. Ah. Eh, sino kayo? Yan. Hmm. Dami rin po nakuha natin, ha. Ah, tara natin kay Tony yung iba. Yan, ah. Ah, marami siyang makukuha dito, ah. Dami pa pong susunod. Yan, unang harvest ng tomato.